Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi. Today is February one, twenty twenty-five. Unang araw po sa buwan ng Pebrero at araw po ngayon ng Sabado. Time check tayo, eight forty-nine na po ng gabi, eight forty-nine. So muli po tayo'y nagbabalik sa ating pag-aaral ng mga salita ng Diyos. Pag-aaralan po natin ngayon, ngayong gabi ay ang Ebanghelyo pa rin sa kasalukuyan, February one, twenty twenty-five. Tulad po ng dati, bago tayo tuluyang magsimula, inaanyayahan ko po kayong lahat sa ating pambungad na panalangin. Sabay-sabay po tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang puso ng mga sumasampalataya sa iyo at papagalabin mo sa amin ang apoy, ang init ng iyong pag-ibig. Isugo mo ang iyong Espiritu at upang kaming lahat ay muling magbabalik loob at mababago mo ang larawan ng mundo. O Panginoon, na sa pamamagitan ng liwanag ng iyong Espiritu Santo, tinuruan mo ang puso ng iyong mananampalataya. Naway sa pamamagitan din ng Espiritu Santong ito, kami manatiling mulat sa katotohanan at laging nagagalak sa iyong pagkalinga sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon at Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Muli, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, maraming salamat pong muli sa inyong pakikiisa sa ating pambungad na panalangin bago tayo tuluyang magsimula. Share screen ko na po sa inyo kung ano ang ebanghelyong ating pag-aaralan, ating tatalakayin ngayong gabi at magiging tema ng aking pagbabahagi. Wait lang po, share screen ako. Okay, ito po ang ating ebanghelyo para sa araw na ito. Mula pa rin sa aklat ni San Marcos, Kabanata apat, mga talata tatlumpu't lima hanggang apatnapu't isa. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoong Hesukristo ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo.
Kinagabihay, sinabi ni Jesus sa mga alagad, "Tumawid tayo sa ibayo." Kaya't iniwan nila mga tao at sumakay sila sa bangkang sinasakyan ni Jesus upang tumawid ng lawa. May iba pang mga bangkang nakisabay sa kanila. Habang naglalayag sila, inabot sila ng malakas na bagyo, kaya't ang bangkang sinasakyan nila ay hinampas ng malalaking alon at ito'y halos mapuno na ng tubig. Si Jesus ay natutulog noon sa may hulihan ng bangka, nakahilig sa isang unan. Ginising siya ng mga alagad at sinabi, "Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami?" Bumangon si Jesus at sinaway ang hangin, "Tigil!" At sinabi sa lawa, "Tumahimik ka!" Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang lawa. Pagkatapos, sinabi niya sa mga alagad, "Bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya?" Natakot sila ng labis at namangha. Sabi nila sa isa't isa, "Anong klaseng taong ito? Anong klaseng tao ito? Pati hangin at lawa ay sumusunod sa kanya." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Stop share na po ako. So, yun po ang ebanghelyo natin para sa araw na ito. Sumakay sa bangka si Jesus kasama ng kanyang mga alagad at pumalaot sila. Sinamahan sila ng ibang bangka. Pagdating sa laot, inabot sila ng isang malakas na bagyo o unos. Si Jesus ay natutulog uh, at nakahilig sa isang unan. Nataranta ang mga alagad, nataranta ang mga kasama ni Jesus at natakot, lubhang natakot. At yun nga po, ginising nila ang Panginoon. So yun yung ating ebanghelyong pinag-aaralan, yung ating ebanghelyong pinag-uusapan ngayong gabi. <clears throat> Ang mga problema o suliranin ay bahagi na ng buhay nating mga tao. Walang taong makapagsasabi na sa buhay nila sila'y di nagdanas ng anumang suliranin. Kahit ang mga taong akalain nating walang suliranin, sila man ay may mga suliranin rin. Sa ngayon o sa nakalipas, iba-iba tayo ng pamamaraan kung paano harapin ang ating mga suliranin.
Nagkakaroon tayo ng mga suliranin sa pamilya, sa mga espasyo ng ating trabaho, sa komunidad o sa lipunang ating ginagalawan. Ang laki o liit ng mga suliranin ay iba-iba rin. Iba-iba rin, iba-iba rin nga ang ating mga pananaw at paraan para ito harapin. May malalaking suliranin ngunit nagmumukhang maliit, depende kung paano natin ito kaharapin. At may mga maliliit namang suliranin na mukhang insignificant na mga suliranin na nagmumukhang malaki dahil sa mali nating pananaw tungkol dito. Minsan nga wala naman talagang suliranin, ngunit nagmumukhang meron dahil nag-overthink tayo. At minsan may mga maliliit, maliliit na suliranin na dahil hindi natin tinutugunan ng tugma, lalo itong lumalaki. May ibang tao kapag kinakaharap ang mga suliranin, naghahanap ng lakas ng loob sa alak. O yung iba sinasabing kahit paano uh, makalimot sa problema o suliranin. Kung minsan may mga taong may malaking problema, uminom ng alak, pagkatapos dahil may problema ng malango na sa alak, nakapag-isip pa ng masama, at kinabukasan, hindi nawala yung problema, kundi nadagdagan pa. Okay? Muli, walang taong makapagsasabi sa buhay nila na sila'y di nagdanas ng anumang suliranin. Alam niyo po kung sino talaga ang walang suliranin? Sila yung mga nasa sementeryo na, mga patay na sila. Sa hindi malalim na pananaw, wala nang kamalayan ng mga patay. Kung lalaliman naman natin, ang suliranin na lang siguro na meron sila ay kung paano sila makakapasok sa langit kung naroon sila sa lugar ng mga pagdurusa. Okay? Ang Biblia, ang kasulatan ay punong-puno ng mga sitwasyon, punong-puno ng mga tauhang kumaharap sa iba't ibang suliranin.
Kahit mga tauhang may Diyos, tunay na may Diyos sa kanilang sarili, mga tauhang matuwid at kinalugdan ng Diyos. Halimbawa, naging suliranin ni Abraham nang hilingin ng Diyos sa kanya na ialay niya ang kanyang kaisa-isang anak sa katandaan na si Isaac. Mahal na mahal niya si Isaac, pero hiniling ng Diyos na ialay ito sa kanya. Alam natin siguro, ating maunawaan, naging malaki yung suliranin sa kanya. Si David, naging suliranin niya rin ang gulo, ang malaking gulo sa kanyang pamilya, sa kanyang mga anak. Si Job, naging suliranin niya ang malaking hirap na dinanas niya, na hindi niya ganap na maintindihan kung bakit niya dinanas. Kaya ang ibig ko lang pong sabihin, hindi dahil may Diyos ka at namumuhay ng matuwid, ligtas ka na sa pagdaranas ng anumang suliranin. Kahit ang Panginoon mismo sinabi niya sa Aklat ni San Juan, Kabanata labing-anim, mga talata tatlumpu't tatlo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ko sa inyo upang sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan, sabi ng Panginoon. Sa sanlibutan ay magdaranas kayo, mayroon kayong paghihirap. Pero lakasan ninyo ang inyong loob na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Yun ang sinabi ng Panginoon tungkol sa mga paghihirap. If we are to think of paghihirap, suffering, that is highly related to having problems. Kung iisipin natin ang paghihirap, mga paghihirap, sakto ito, may malaking kinalaman ito sa pagkakaroon ng mga suliranin. In the first place, tinawag nga siyang suliranin o problema dahil may mga kaakibat siyang hirap. Ngayon, sinabi ko na pong ang laki o liit ng mga suliranin ay iba-iba rin. Iba-iba ang ating mga pananaw at paraan para ito harapin. May malalaking suliranin ngunit nagmumukhang maliit. Depende kung paano natin ito kaharapin. At may maliliit, insignificant na mga suliranin na nagmumukhang malaki dahil sa mali nating pananaw tungkol dito.
Minsan wala naman talagang suliranin, ngunit nagmumukhang meron dahil nag-o-overthink tayo. At minsan may maliliit na suliranin na dahil hindi natin tinutugunan ng tama, ng tugma, lalo itong lumalaki. Inulit ko lang pong sabihin, sa ating Katolikong simbahan, may mga suhestyon o payo, turo, kung paano natin dapat harapin ang isang suliranin. Maaring mula sa isinasaad ng kasulatan, sa mga sinasabi ng Sacred Scriptures tungkol sa pagharap ng tama sa mga suliranin. May mga tugon sa suliranin na nakukuha sa buhay ng mga santo o banal, kung paanong ang isang santo o banal ay tinugunan ng suliraning maaaring katulad na mayroon tayo. Halimbawa, sa buhay ni Santa Monica, ina ni San Agustin, ipinanganak siyang Kristiyano. Siya ang patron ng mga ina, pero naging suliranin niya ang kanyang naging asawang pagano. Naging suliranin niya ang kanyang biyenang babae at naging suliranin niyang malaki si San Agustin sa uri ng masamang pamumuhay nito bago si San Agustin naging natuwid ang pag-iisip, naging matuwid at sa kalaunan naging banal. Ang buhay ni Santa Monica sa pagharap sa mga suliraning dinanas niya ay tinugon niya sa pamamagitan unang-una pananalangin. Pinanalangin niyang mabuti ang kanyang anak na si San Agustin upang matuwid ng landas at hindi niya ito sinukuan. Ikalawa, pag-aalay niya ng mga hirap bilang pakikibahagi sa krus ng Panginoon. Kaya sa buhay ni Santa Monica, naging halimbawa siya. Naroon ang turo sa atin ng ating simbahan na ang anumang hirap kapag inialay mo kay isa sa naging hirap at sakripisyo ng ating Panginoon sa krus, nagkakaroon din ito ng kahalagahang may kaugnayan sa pagliligtas o kaligtasan.
Hindi ko po matagalog ng eksakto, pero sa English po, yun po yung tinatawag ng simbahan nating redemptive value ng suffering or the redemptive suffering. That sufferings, when offered to God and made united with Christ's sufferings on the cross, can also be a means of spiritual growth and can even contribute to the salvation of others. Hindi bu-, hindi po ba may mga paghihirap tayo at ginagawang sakripisyo na nagiging daan upang mamulat ang iba sa katotohanan at kabanalan? Mga sakripisyo, mga paghihirap na nagbibigay daan din sa kanila upang magkaroon ng pangunawa tungkol sa Diyos at sa regalo ng Diyos na kaligtasan. Kaya ang mga mangmang, ang mga ignorant dapat turuan. Or, sorry, the more appropriate word is, ang mga naliligaw ng landas dapat turuan at gabayan upang makabalik sa kawan ng Panginoon. Hinanap ng Panginoon ang nawawalang isang tupa sa isang tupa, sa isang daang tupa. Hinanap ng Panginoon ang isang nawawalang tupa, iniwan ng isang daang ang siyam na siyam, at nang matagpuan ng nawawalang tupa, pinasan niya ito pabalik sa kawan ng may tuwang-tuwang kalooban. Kahit ang langit, uh, maggagalak daw po ng todo dahil sa isang makasalanan na nagsisisi, nagbalik sa Diyos mula sa pagkakawala. So yun, pagharap sa mga suliranin, problema at hirap, dulot ng mga suliranin, ang tugon, tamang tugon, pananalangin. Prayer and offertory of sufferings to God. Pag-aalay ng mga paghihirap sa Diyos. Mga paghihirap nating ito kaisa ng paghihirap ni Kristo sa krus. That sufferings when offered to God and made united with Christ's sufferings on the cross, it can also be a means of spiritual growth and can even contribute to the salvation of others. Redemptive value or redemptive suffering. Pero the most, the most important thing, I think, is trust.
Trust. Ang Diyos laging nandyan at kikilos para sa atin. Sa kabila ng maraming hirap at suliranin, maging muog pundasyon natin ang pagtitiwala sa Panginoon. Kung tunay tayong nagtitiwala sa Kanya, magkakaroon tayo ng sapat na lakas at tapang upang harapin ang anumang suliranin. Hindi tayo mawawalan ng pag-asa sapagkat ang Diyos natin ay buhay at tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako sa atin na kapag haharap tayo sa anumang suliranin, nandyan siya. Kaya patuloy tayong magkaroon ng pag-asa, patuloy tayong magkaroon ng pagtitiwala. Ang pagtitiwala tulad, tulad din ng pagsuko. Trust would also mean surrendering. Bahala na po ang Panginoon kapag ginawa na natin ang lahat upang tugunan ang anumang suliranin. Ang ating mga alalahanin ay ibigay natin sa Panginoon. Surrendering all our problems, all our worries with it to God, na itong Diyos na ito, He will work all things for our good. Yun po yung sinasabi sa Romans chapter eight, verse twenty-eight, that God will work all things for our good. Ito ang laman ng Ebanghelyong ating pinag-aralan at binasa ko po sa inyo ngayon. Katulad ng malaking bagyo, katulad ng malaking unos, ang mga suliranin. Ang mga alagad na kasama ni Jesus sa bangka, nataranta sila, nagpanik sila. Madilim, madilim na madilim ang gabi. Malalaki ang alon, malakas ang hangin, unos na kahit sila mga mangingisda, dapat sanay sila sa mga sitwasyong ganun. Natakot talaga sila at nagpanik, nataranta sila. At narito ang Panginoon nang gisingin nila. Ang tanong lang niya, bakit kayo natatakot? Bakit kayo takot na takot? Wala pa rin ba kayong paniwala? Wala pa rin ba kayong paniniwala? Wala pa rin ba kayong pananampalataya sa akin? Ang sabi ng Panginoon. So yan ang tanong ng Panginoon sa kanila. Bakit kayo takot na takot? Yan yung tanong na tanong rin ng Panginoon sa atin. Muli, kapag Kapag kumakaharap tayo sa anumang suliranin, sana matugunan natin ito ng tama. Manalangin tayo, ialay natin ang ating mga paghihirap, lalo na kung yung suliranin mukhang wala ng solusyon, kundi solusyon na lang doon malaking himala. May mga suliranin ganun. Halimbawa, uh, malubhang pagkakasakit, uh, tataningan ka na ng buhay ng mga doktor. Uh, halimbawa, stage, uh, malubhang stage ng cancer, cancer of the brain, cancer of the bone, cancer of the blood. Parang solusyon na lang, malaking himala. So, kung ganon, wala na lang tayong magagawa kundi tanggapin at ialay ang anumang hirap dahil dito, ialay sa Panginoon. Uh, manalangin tayo, huwag mawawalan ng pag-asa, gawin ang Diyos na siyang muog at kalasag natin para harapin ang mga problemang ito. At magtiwala tayo ng lubos. Magtiwala tayo ng lubos sa Panginoon. Siya ang lumikha ng lahat ng bagay. Siya ang may ganap na kontrol sa lahat ng bagay. Kaya sa lahat ng anumang bagay, siya ang ating pagtiwalaan. So, dyan na po natin tapusin. Dyan na po natin tapusin. Muli nakaraos tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos, ng Ebanghelyo para sa araw na ito. Patuloy niyo po akong ipanalangin. Hinihiling ko sa inyo na patuloy niyo akong ipanalangin sa ating ginagawang ito. Bigyan ako ng malinaw na pag-iisip upang makapagbahagi pa ng mga bagay na maaaring maging aral sa buhay. Tunay na maging aral sa buhay. So maraming salamat po sa inyong lahat at muli magandang gabi. Paalam na po. Paalam.